Kay kaabi ba na ako magbakasyon nami ay agoy dili pa man di ay. Maayong adlaw, another day, another blessing. Tungod lagi sa kagapoy sa personal na trabaho, dili na nato maatiman ang balay kaya mauna ni karon ang tamang oras. Tigpahuway naman unta karon kaya magbakasyon naman unta, pero dili gid mahimo kay magkabulingit gid ang atong panimalay kung atong pasagdan. Kaya bira sa kwenta ay wag gihaway pahuway. <laughs> Mauna ni nagkayamukat ni among panimalay kay gipantanggal lagi kay para sa pagpintura or skim coat. Skim coat ini ang tawag ni ani kining puti antes magpintura para dili kuno ka sa pintura. Kay pirmi naman lagi minantika na atong mga sudan sa atong mga nangaging adlaw kaya karon magtinuwa na pud ta. Og sakto kayo manalanggana nga damo gihapog dahon ang among tinanom nga alugbati. Ganahan jud ko aning alugbati kay humot kaayo lalo sa tinuwa. Mauna ni ang napili na akong mga dahon sa among tinanom nga alugbati. Ug ang ako diay karon tulawon mao ang tabagak nga bulad. Andaman lang nakong sibuyas, kamatis ug luya, aw swak na. Ug kining sudan na mao gid ang nakapasurvive sa kuha katong nag-eskwela pa ko og college. Kay mahal man lagi kaayo ang karne ug ang preskong isda para pud makatibta nga makasurvive pud ang atong allowance sa usad ka bulan. Ug sa dihang nibukal na ato lang ni una atong mga lamas, ipaulih lang nato ang gulay ug ang tabagak. Ug butangan lang nato ni asin bitsin, aswak na. Mao ni karon natong sudan sa Biyernes Santo kay wa siguro nanagat kay nagpahuway pud sila kay Biyernes Santo man pud. O tara, mga una ta sa atong tinuwang tabagak with alugbati.